Maligayang pagdating mga numismatikos. Sa kabanatang ito ng Barya-Barya at Papel-Papel, nakabili naman ako ng mga barya mula sa lungsod ng Pasay na nagkakahalaga ng isandaang piso. Sa walang pagtatagal, nandito na ang aking base ng datos ng aking koleksyon ng mga barya sa Numista. Ang Numista ay isang poksapot na maaari kayong mag-track ng inyong mga koleksyon ng mga barya, salaping papel, mga isyong pantasya ng mga barya o mga token. Gayon din sa pagbibigay ng impormasyon nito. Hindi ako nagbibigay ng sponsor nito, ngunit aking nirerekomenda para sa mga kolektor na nanonood sa bidyong ito. Ang unang barya sa bidyong ito ay nanggaling ng Algeria. Makikita sa harapan ng nakalagay na pangalan, ang Republikang Demokratiko ng Algeria. Makikita rin sa gitna ang bilang isa. Ang denominasyon nito ay isang dinar. Makikita naman sa likurang bahagi ng barya ang sampung pares ng kamay, gayon din ang bilang dalawampu sa itaas ng pagsikat ng araw. Ipinagdiriwang noong taong labing siyam walumpu't tatlo ang ikadalawampung anibersaryo ng kalayaan ng Algeria, na ngayon ay umabot na sa animnapu't isang taon. Patungo naman sa isang bansa sa Caribbean kung saan nagmula ang reggae, Jamaica. Makikita sa harapan ang isa sa mga pambansang bayani ng Jamaica na si The Right Excellent George William Gordon. Makikita naman sa likurang bahagi ng barya ang nakalagay na pangalan ng bansa na Jamaica, ang sagisag sa gitna, at ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo't walo. Ang denominasyon nito ay sampung dolyar. Sa isang bansa naman sa Timog Asya kung saan ito rin ang destinasyon ng mga turista, Maldives. Makikita sa harapan ang bangka. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam walumpu't apat o Hijri labing apat kopong apat. Ang baryang ito ay gawa sa aluminyo. Makikita naman sa likurang bahagi ng barya ang nakalagay na Maldives sa dalawang wika, Ingles sa kaliwa at Dhivehi sa kanan. Ang denominasyon nito ay sampung lari. Lari rin ang pangalan ng pananalapi ng Georgia.
Ang ikalawang barya sa bansang yon, makikita naman ng Loggerhead Sea Turtle. Ang taon naman ng paggawa nito ay labing siyam walumpu't apat o Hijri labing apat kopong apat. Makikita naman sa likurang bahagi ng barya ang nakalagay na Maldives sa dalawang wika, Ingles at Dhivehi. Limampung lari. Pagkatapos ng Maldives, tumungo naman tayo sa isang bansa sa Europa kung saan gumagamit sila ng wikang Semitikong nakasulat sa sulat Latin. Malta. Makikita sa harapan si Penthesilea, ang reyna ng mga Amazon sa mitolohiyang Griego. Siya ang anak ng babae nina Ares at Otrera. Makikita rin sa magkabilang bahaging ito ang tigdadalawang dolphin. May Malta sa itaas at ang taon ng paggawa nito ay labing siyam pitumpu't pito. Makikita naman sa likurang bahagi ng barya ang denominasyon, gayon din ang ret na mga dahong bino sa arkong bahagi ng barya. Dalawang sentimo. Sa isa pang barya ng Malta, makikita na ang baryang ito ay kasing laki lamang ng sa nauna. Makikita naman ang nakalagay na Malta, pangalan ng bansa at ang taon ng paggawa nito na labing siyam siyam na lima. Sa gitna, ito ang sagisag ng Malta. Sa likurang bahagi ng barya, makikita ang sanga ng olive, dalawang sentimo. Patungo sa isang bansa sa Hilagang Amerika kung saan sikat sila sa taco, gayon din sa mga maanghang na pagkain. Mexico. Makikita sa harapan ang sagisag na Mexico, gayon din ang nakalagay na Estados Unidos Mexicano sa itaas na bahagi ng barya. Makikita naman sa likurang bahagi ng barya ang batong araw ng Aztec na ipinapakita si Tonatiuh na nakasuot ng maskarang apoy. Mayroon itong markang M O kung saan ang baryang ito ay ginawa sa lungsod ng Mexico. Ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo't labing walo. At ang pinakahuli sa lahat, ang denominasyon nito ay sampung piso.
Hindi rin mawawala rito ang isang bansa sa gitnang silangan kung saan bahagi ito ng kanlurang Asya, Oman. Makikita sa harapan ang sagisag ng Oman, gayon din ang inskripsyon ng dating hari ng Oman na si Haring Qaboos. Sa likurang bahagi ng barya, makikita ang denominasyong dalawampu't limang baysa. Ang taon ng paggawa nito ay Hijri labing apat dalawampu o taong labing siyam siyamnapu't siyam. Pagkatapos ng dalawang baryang sa labas ng Europa, bumalik tayo sa Europa. Ito ang Portugal. Makikita sa harapan ang sagisag ng Portugal, gayon din ang nakalagay na Republika Portuguesa. Ang denominasyon nito ay limampung eskudo at ang taon ng paggawa nito ay labing siyam walumpu't siyam. Makikita naman sa likurang bahagi ng baryang ito ang barkong gawa sa kahoy. Sa ibaba nito, makikita ang apat na isda. Pagkatapos ng Portugal, isang bansa naman sa Timog Asya. Ito ay Sri Lanka. Makikita sa harapan ang sagisag ng Sri Lanka. Ito ay nakasulat sa tatlong wika. Sa pinakaitaas ay Sinhala, Ingles sa kaliwang bahagi ng barya at sa kanan ay Tamil. Ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo't labing pito. Makikita naman sa likurang bahagi ng barya ang nakalagay na bilang sampu. Samantalang ang ten rupees naman ay nakasulat sa tatlong wika, Sinhala, Tamil, at Ingles. At ang pinakahuling barya sa bidyong ito ay nanggaling ng Ukraine. Makikita sa harapan ang nakasulat na Ukraina, sagisag ng Ukraine at dalawang tenga ng trigo na makikita sa kaliwa't kanang bahagi ng barya. Ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo't anim. Makikita naman sa likurang bahagi ng barya ang walong dahong binolbum. Ang denominasyon nito ay limang kopiyok. At nandito na ang base ng datos ng aking koleksyon ng mga barya sa Numista kung ilan na ang mga baryang nandirito sa aking koleksyon. At nandito na lahat ng mga barya na aking binili sa lungsod ng Pasay sa halagang isandaang piso na ginanap noong ikalabing pito ng Nobyembre taong dalawang libo't dalawampu't apat. Ang pinakamagandang barya na aking binili doon ay itong barya.
Maaari lamang kayo magkomento sa ibaba kung alin ang inyong pinakapaboritong barya na aking binili roon, base sa disenyo o base sa halaga. At dito na nagtatapos ang kabanatang ito. Magkita muli tayo sa ikasyam na tatlong kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel.